Sila rin nagtabas, hindi ko lang... Kawili, may ilang buwan ang hindi natin nabalikan yung ating tinabsan doon. Baka 6 na buwan na mahigit, ano? Ay, tubig na din yun na. Oh, ay, nakatarim na uli ah.
Malago na. Malago na uli yun. Yung inyong yun. Ano?
Palagay ko yung tubig na. Oh, ay, pagkalago na huli sa agda mo doon. Yan, tayo po yung nagbabalat ng iyog.
Pasaging daw ang ano marami?
Ah, kapaltiyo ng ano doon. Saging damo.
Saging daw.
Ah, talagang.
Ay, gano'n ba ganun tubuan?
Aba, hindi ko alam sa iyo.
Hindi ba tayo makakapaghanap na eh. Dami nga na, sabi ng tatay, bukas daw ay dito uli.
Ay, biyahe, basta i-schedule mo yung akin. At sa iyo ko ipapatara eh. Sila sa tabas, ito naman iba naman yung tubuan ah.
Sabagay.
Magdala ka agad mamaya ng 2 piraso eh. Ay, tira. <laughs> Ako hindi ko rin magawang pumunta dun ay.
Didiretso na ako mamaya ha. Kaya ako na lang kayo na lang sabi na hinog. Nag-go pa uwi.
Ako nga doon sa area number 1 ay ano na, sa Opyas. Ay, hindi naman kang daugaga.
<laughs>
Yan, dami ang mapapakantin tubig. Ano, tiyo?
Mumura ng palay. Ano? Hindi yan, magpataba ka ng kalabaw. Mamili ka ng mga payat.
Ano nga kaya?
Aba, maraming talian na. Ang mga panty, di mo gatalian.
Ay, ang kalabaw ba ay ilang buwan yun?
6 na buwan lang. Pag maganda na yung maibinta mo na.
Ay, ano ba yun? Pagpayat ba ay mura?
Hindi yun.
Ay, kagaya sa baka, tiyo, ako yung wala ding ano ay.
Baka, ang baka dito sa atin ay mahina.
Pagpayat ay di mura. Oo. Hindi kung bang kalabaw ba ganun din.
Hindi yun. Mura pag payat.
Ay, tapos pag mataba, ay anong habol nila? Pag mataba ay magandang laman.
Aba, ay di, maganda na ibinta.
Ay, ibig sabihin, kinakarne din naman ah.
Eh, oo na.
Ibig sabihin, pag malaman ay maganda ang kitaan.
Maganda ng binta. Oh. Yan kay kami nga ay binili namin sa Ilasan. Kami ang bumili.
Oo.
At hindi doon alam. Ito hangal.
Hindi alam bang?
Hindi doon alam niya kasama ko.
Nino ba?
Kami.
Ah.
Kami binili namin ni Julio. Ay di mag-isang taon.
Mm.
Ng Julio.
Mm.
Ay na 55 daw.
O ay magkaano ninyo? Puhunan ninyo?
Ba 28.
Aba, ay ilang taon na alaga?
Aba, di isang taon lang. Wala pa isang taon. Nagbili na.
Aba, magaling ano.
Maganda pagkitaan ng kalabaw.
Kaysa sa baka.
Ang baka hindi nga bato dito sa atin.
Bakit?
Eh, hindi kasi nagaganda.
Malamig.
Baka pag taglamig ay talo.
O ay kukwadra.
Maganda pa yung kalabaw.
Ay pag ikinwadra po ba tiyo?
Ewan ko lang.
Ay, lakad, saan tayo kasunod?
Ang maganda ang kalabaw. Hindi ko makita.
Tapos Tito Erning, kami po'y nagbabalat.
Kala ko ba pwede sa mo sila?
Tatang pisog.
Ako'y, oh. Malinis naman ano.
Wala na yata.
Nariyan, hay, lakad. Doon, bakas, yun, sa dulo.
Ayun.
Ay, ako din naman kay Kuya Willie.
Ikaw. Gana ka eh.
O pagtatluhan natin na rin.
Ha? Ang pagkakatuhan natin ay.
O pagtatluhan na natin na rin at kayo saka mag-ano.
Pinagkama-sama din ay Willie. <laughs> Ay, ayaw ko ito ha.
Hapon na ay. Ay ganun talaga bagay hapon na, nagsama-sama para mga ibon.
Nagit mahal ngayon na niyog, ano.
Ganda na
Magkano?
Hindi baka ngayon ay 13 na baka.
Saan ka ba? Saan ba galing ka?
Kailan po ba ito?
Ha? Saan kagabi?
Kagabi, saan galing bang?
Sa kay Ryan, hindi ko na bibigay sa bahay.
Kung ako talaga sasadya ako sa iyo.
14 ang niyog.
Ano po?
14.
14 ba o 13?
Kahapon ako yung, kahapon ako kaya ako yung lamabot ng araw.
Ay, ayos din ito.
Kung kani-kaninong niyog ano.
Di mahal na pala.
Na mahal na mura ko, Willie.
Ay, oo, paikot.
Yung akin yung 59, yung
Pabalik-balik.
Oo.
59 kilo ko ay nakadali ako ng alis hanggang na nahapon ito.
700. Ah, maigi na yun.
Alis hanggang.
Yung ba kayo, ang dami po niyugin ko, Willie. But,
Hindi ko pa magawa, nasa iyo nga ako ay.
ay extra extra muna, tayo laylo muna.
<laughs> Tirahin mo bukas.
Oh, wag.
Siya, kaya naman ni Erning ito ah.
Ay, baka marami pa.
Oh, wag, aba. Dito ka pa.
Palit yung ano ko video.
Pagkatapos,
Oo.
Yan eh.
<laughs> Saka sabi, iniwan ng ano.
Ano gagalit? Pagkatapos.
Eh.
hindi naman lalakad.
Ah, hindi.
Pati siya lumakad.
Madami ka niyugin, ano ko, Willie?
Pero lapit na yun eh.
Madami niyugin niya, si Willie. Daig ang palay.
Hindi talaga sa ngayon.
Sa ngayon, ay, pero wari babalik sa rin ang panahon ay.
Ano pagkakadaan lang ng ganito sa niyog eh.
Kaya po mahal kayo ay.
Kaya ako.
Pamahal pa. Sasabi ko sa'yo, pamahal.
Kaya ako.
Pumurang kunat palay.
Pamura.
Yung Mayo
Binabalik ang dating nakaraan
Mm.
4, sabi ng bata ko, nagpariyan.
Oh.
23 sa pabrika.
Baka nga.
Yung Mayo 4.
Ay, oo, ano, kasagadan. Pero pamahal po ngayon ang niyog, maniwala ka sa akin.
dahil maraming magniniyog ay.
Nakadali ka ng 50 kilo eh.
Maraming naasa sa niyog.
May 1,000 ka. Ano ba yung ano?
Oh. Hindi, gawa ng may nakakwentuhan ako. Ayun daw ibang lugar ngayon ay mahina. Dito lang sa atin medyo malakas.
Sabi sa Bisaya, lumakas na. Ah, Bisaya ba sa Bicol?
Ang niyog. Ay, may pabrika din ho doon kanya.
Nasa Albay, ah. Legazpi. Nagtayo na sila din ng planta doon.
Kaya, ano kayo dun eh. Yung kanya-kanya na.
Kaya minsan yung mga taga Bicol, pag may pangarga dito, dito sila bumabalik ng biyahe. Backload yung mga tsinelas. Pero pag wala silang pangarga at mas matipid doon, doon na lang sila. Pero karamihan na may narito ang backload na semento.
Yung namatay na kumpare ko, driver ng team. Kilala kilala yun eh. Kilala kilala yun ni Ariel.
Taga saan po ba?
Nakalita. Manugong yun ni Maestro.
Anong pangalan?
Magagawa eh.
Pare Roderick.
Ang ganda ng buhay niya eh.
Sabi na sa akin, buruot ko nga, puta ka na. Kung ako'y, anong gagawa ng dampa ng panahon na yun? Hindi yun. Kaya pa kami magniniyog ng 23. May balisan-balisan ng bakaron. Hindi mo na nakapunta.
Hindi mo na nakita.
Hindi na. Pero napapasyal ako talagang payat na. Yung kahulihan punta ko. Sabi na kami magkasama ng mga sila, ginawa ko bang kumpare? Nasa kayo hindi yan. Pag ako'y nanganak ako kay Manny. Hindi talaga ng alak.
Mhm. Mag-iinom kayo.
Kaya kaya ang trabaho ninyo pinabala yan. Abay, madalang-dalang tao ito. Iwanan ko pa. Ay, uuwi. Pupunta sa bahay. Kanya rin, siya may pambili ay. <laughs>
Oo. Ito kabigatan ito ni Ito anong
Kaya, ay tao ay. Sana pare, libre ka na. Hindi ka pa iinom.
magaling ano ti area.
Ay, tigtagbus lang mas kina. Pang aga ko nga ako naghahanap buhay ay.
Yan po, ang binabalatan. Sasabit po muna tayo. Oo. Natawag na si Arako. Sasabit po sa kabayo. Ayos na. Kakunin kong kabayo.
Mali.
Naay po. Isasabit na. Yun po yung kabayo ating susunduin po. Mabuti nga't nalaman mo na ako'y di mo gusto. Kang mag-alala kung sadyang di ako ang tinitibok ng puso mo. Mabuti nga'y nalaman mo na ako'y di mo gusto. <laughs> Kama. Di ba rasong gab? Han. Ha. Nakupi, arako. Han.
Para susunggabay. Han. Ha, han. Han. Ah. <laughs> Nakakatakot din na, baka bigla sumunggab. Dapat po yung ganito hindi ano ay. Yan, shoutout po sa ating mga followers na mahilig sa kabayo. Yan. Minsan po may mga nabati sa ating bata, lagi kinukumusta sa ating kabayo. Oh, yan oh. Ha? Huh. Ang tawag po din sa ano, pag ang kabayo po ang nasa una, taboy. Pag po ang tao ay nasa huli, hila. Oh, yan oh. Ang tawag po dito, nagtataboy. Yan, kagatulad nito nauna ang kabayo, taboy. Ha, aba, madadali pa yung ano. Ha? Kamatapakan solar dito. Pag po ganito. Huh. Pag po hinila natin, tayo nasa una, nasa likod ng kabayan po hila. Pag pinauna natin, taboy, he. Para ba nakakatakot yung mukha, nakupi.
Ganyan lang.
Huh. Kolde, sasabay.
Tukuro na lang niyo.
Ay, maputik daw, eh. Tutukod na lang natin. Kaya ba dalawa lang? Ay, hala. Ay, kung maputik. Hala, ayos na. Han! Si Kuya Ricky ba'y isa-isa lang ang karga?
Kayo ba diyan? Oo.
Kahit kami na din ni Arako. Teka ha. 3. Ay, nabukol ko. Ha? Tatlo sabit lamang ah.
Oo.
Ay, ari isa-isa. Ay, tama naman pala.
Tama ah.
Tama kasi ako bumata ay. Oh, hala.
Yeah.
Pero mangalos din na ako. Araw-araw ay, no?
Hindi. Teka, kaya ahon ko yung niyog.
Araw-araw.
Araw-araw eh.
Araw-araw na.
Araw-araw ay trabaho.
<laughs> Yan po, si Kapanganay.
Yan o, mga ka-friend.
Ayos na. Kami magtatapas muna.
Ay, oh.
Hindi naman sa pagtatapas. Yan, ayos na po. Nakasabit na. Bakit?
Langgam. Ako, tatay.